Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Anthony Edwards na rason bakit hindi sineseryoso ng mga players ang All-Star Game. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang sinasabing bagong center na pwede pang makuha ng Los Angeles Lakers sa buyout market. Kasunod nga po mga katrops, ng pagtatapos ng All-Star ay halos lahat nga po ng mga fans at maging mga N B A analyst ang hindi nga po dito natuwa. Since wala rin naman nga na po ditong ipinakitang depensa ang mga players na siyang rason bakit nakapagtala sila dito ng napakalaking puntos. Kaya nirereklamo na nga po ng mga fans na baguhin na lamang nga na po ang All-Star Game, gayong habang tumatagal nga na po ay hindi na sineseryoso pa ng mga N B A players ang All-Star Game. Hindi nga po katulad ng mga nagdaang All-Star ay mas less competitive na nga po ito ngayon. Kaya hindi na nga po nakapagtataka kung bakit marami ng mga fans ang tamad na nga po ditong manood. Pero ayon na rin naman nga na po sa naging pahayag ng superstar ng Minnesota Timberwolves na si Anthony Edwards, hindi rin naman nga na po nila dapat seryosohin ang husto ang All-Star Game since isa lamang nga po itong exhibition at non-bearing game, kaya kailangan rin naman nga po nila ditong mag-relax at mag-chill lamang habang naglalaro. Isa pa, lubos na rin naman nga po nilang iniiwasan na magtamo dito ng kahit anumang injury, gayong kapag nangyari nga po iyan ay posibleng mawala nga po sila ng isang game sa kanilang lineup na maaaring makaapekto pa sa kalagayan ng kanilang team sa nalalapit na playoffs at play-in tournament. Kaya iyan na nga pong ilan sa mga dahilan bakit wala masyadong depensa na ipinakita ang mga players sa All-Star, lalo pat masasaksiyan na rin naman nga po nila ito pagtungtong ng postseason. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinasabing bagong center na pwede pang makuha ng Los Angeles Lakers sa buyout market. Ayon nga po mga katrop sa ibinulgar ng isang N B A insider, bagamat man nga na po sunod-sunod na ang pagkapanalo ng Lakers sa kanilang mga nakalipas na game sa regular season, ay meron at meron pa naman nga na pong kahinaan ngayon ng kanilang lineup, at iyan nga po ang kanilang front court kung saan hirap pa rin naman nga po silang makasabay sa mga teams na merong malalaking center, katulad na lamang ng Denver Nuggets at Minnesota Timberwolves. Kaya suggest nga po nito na kung sakasakali man nga na po na kumuha pa ang Lakers ng players sa loob ng buyout market, ay dapat nga po silang magdagdag ngayon ng at least ng big man o center bago pa man sumapit ng Marso. Kung hindi naman nga po mga katrops ay maaari nga po silang magbigay ng isang ten-day contract sa mga big man na available pa sa free agency market, katulad na lamang ng ilang mga natitirang magagaling na center dito na kinabibilangan na Mike Muscala na merong mapagkakatiwalaang shooting, o di kaya si Robin Lopez na isang traditional na big man na kayang dumepensa at kumuha ng napakaraming rebound.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.